Hello, hello, hello. Welcome to the ah sa Encantadia. <laughs> Ayan, gagala po kami sa lugar ng kung saan ay pinakamagandang lugar doon sa Pilipinas, sa Bulacan. Uy, hintayin nyo naman ako. Para naman kayo walang kasama rin. Ang ganda. Pwede baka ano yan dyan, taniman dyan, mahabulin tayo ng mga, eh ano, Abu Sayyaf. Saan ba to? Diyos ko na.
Baka lang natatakot ka, tanghaling tapat. Hala, kung gabi ka nagagala dito.
Ay, oo nga.
Hindi, nakakatakot yun. Baka mamaya manuno tayo.
Hindi yan. Gagamitan natin ng baril yan.
Tabi-tabi po. Ang ganda ng ibon, oh.
Ay, shit. Baho lang.
Ate, tapunan to yung mga patay.
May mga patay.
Patay na aso, oh. Tatlong, ano.
Ang baho.
Tabi-tabi po.
Ang ganda mo na.
Dito lang tayo, te.
Sabi, sabi di ba ang ganda? Ang baho.
Bakla picturean kita dyan. Magtabi-tabi ka lang.
Tabi. Ah, sige, kita tayong dalawa.
Ay, dali. Ikaw, ikaw, ikaw muna. Game.
Ay, hindi mo kaya mga post.
<laughs> Wait lang, lagi naka-video pala ito. <laughs>
Ganun pala.
Okay, ulit, ulit. Okay. Nur. Papa. Ikaw naman ang ano.
Dapat tayong tatlo.
Oh, isa-isa, isa-isa lang muna tayo. Tumabi ka muna.
Umalis ka muna dyan, Alena.
Ay.
<laughs> Panira ka rin. Tapos ka na eh.
Ayan, siya po yung model namin. Model lang pala yan. Ano, ano nangyari sa'yo? <laughs> Oh, di ba? Nag-iisang model ang amihan. Oh, antara.
Kasi mo yung Pierce.
Saan ba?
Ayan.
Ang photographer.
Ako naman.
<laughs>
Ay!
Oh, game, game.
Okay.
Ay, puta na tumingin.
Ayan. Eh, toroy naman ang posing mo. Eh, ano mo yun ha?
Dapat ganun din ako.
Upload mo yun sa G C natin. Shoot ang inamis ka pag hindi mo in-upload dyan.
Ang ganda. Papa.
Ay, wait lang. Sinilas ko.
Ang ganda rito. Siguro mas maganda sa kabila.
Wow.
Kaya lang may mga bahay na doon.
Taray.
Nakakatakot. Wala pang bunga ang mangga.
Gusto ko mga ganun, mga patingin ng mga ganun. Gusto ko mga ganun.
Ay.
Ay.
Taray.
Ayan, yan yung view, ayan yung view. Ang ganda. Parang kang tumatae ka. <laughs> Ang ganda.
Ang baho kasi ng amoy ng ano, patay.
Mm.
Ate, tara na.
Upo ka kaya?
Ako dyan.
Ang baho ng ano dito, simoy na.
Gaga doon tayo doon sa banda doon.
Tanga, may mga bahay na doon. Nakakasyokot.
One, two, three. Pa. Taray.